No? Wow, perfect. Pero kuti lang kaayo ni siya lutuon. Okay lang kung magluto pansudan lang. Kay kaya-kaya ra nako. Pero magluto pa kog paninda, murag di na nako kaya. No? Kani siya ba kaning oh? Lami ba ni siya kaunon? Kuti gid ka istanan, ambot na lang. Dugay gud gud kay ko ani nahuman. <laughs> Paglimpyo, sayod mo, dugay kay ko nahuman ani, ambot na lang gyud. Pero bahala, okay lang basta kay lami ang lami ang sudan. Kuti kay istanan. Agoy, Ginoo ko, tabang mga langit, agoy. Agoy. Ay, Diyos ko, tabang. Da. Murag ako paminaw kay lami ni siya. <laughs> Lami pa ni sa adobo. Kay ngano, ako man gud marinate. Uy, Ginoo ko.